Natin. Yun. Hmm. Woo! Yun. Napaandar ko. Pasensya, hindi ko na ano na video nag ano uh, paano ko ginawa. So yun mga kari, uh, may problema po tayo sa ating Raider. So ang Raider natin ay na lowbat. Yan. So walang cut-cut, walang mga kari ha. Para diretso na na tayo. So proof na nalobat yung Raider natin. Tingnan natin yung ano uh, indicator ng R C B battery natin. So kita nyo. Yan, lowbat. Tapos kapag i-on ito mga kari, uh, walang ano, uh, hindi gumagana yung ano natin, voltmeter, walang panel, tsaka thermo natin. So wala na din siyang uh, horn at tsaka starter. Kaya ginawa ko mga kare ay ano, uh, ina-standby ko muna siya kasi gagana yung R C B battery natin. So di ko muna siya, siya hindi ko muna siya i-on until now. Uh, maya-maya lang. Nakalimutan ko kasi na ano, uh, i-turn off yung motor natin kanina kasi may trabaho tayo. Nasa bahay lang ako kaya okay lang maiwan yung battery natin. Uh, okay lang maiwan yung susi. Yan. So ayan, tinitry ko mai-kick. So di ko muna i-andar uh, kasi baka kasi kanina ano, uh, ini-off ko tapos iniwan ko siya mga around twenty, ten to twenty minutes. Umilaw siya dito at may panel. Kaya steady ka muna. Yan. Cut na lang natin ngayon <laughs> para ano. Yun pala, uh, tinanggal ko yung ano, uh, flarings niya para huhugasan na lang natin siya. Tapos nag-check na rin ako sa ano, sa coolant natin. Yan, nasa low na siya. So lalagyan lang natin to maya-maya para always full. So kita niyo yung dumi. Yan. Wala kasing gana ano, magwa-washing. Tingnan niyo yung ulan. Di ba? Magwa-washing ka pa ba niyan?
Ay, sira na naman. Hindi, kasalanan ko yun. So yun mga, mga kahari ha. Hindi ko alam if gagana to sa stock na battery. Kasi yung old na battery ko ay naiwan ko ng nakabukas. Pero yung voltmeter niya ay nasa four point three. Yan. Pero mayroon pa siya ano, uh, may ilaw pa siya. Ito talaga is dead. Baka makapabili na ako ng, wag naman, sayang yung R C B battery. So try natin. Try natin i-on. Nakapagod na ako ng ano, uh, napapagod na ako kaka kakaka kakaka kickstart. Tingnan natin. Yun. Hmm, di ba? Wala talaga. So yan, problema na naman tayo. So ipapasok ko lang siya kasi umuulan na. Pasok lang natin. Problema na naman. So advice lang sa mga baguhan, uh, huwag kayong ano, uh, magpanik kapag nalobat yung Raider natin. Basta may panel lang, uh, ano, uh, i-kickstart mo lang para pag umandar, huwag niyong hayaan na ma-off. Tapos igala niyo lang sa ano, kahit saan. Yan. So alam nyo, uh, hindi ako totally nagpanic nito kasi maraming beses na ako nagkaganito. Kahit stock na battery. Yan. Hindi ako nagpapanik. Pero yung first, totally talaga nagpanic ako kasi anong gawin ko, ganyan, ganyan. Pero ang ginawa ko yung una is kick, kick ko lang, tapos uh, nagbiyahe lang ako ng ano, mga ilang kilometers. Tapos wala talagang ano, uh, ilaw yung motor natin. Kasi gabi yun eh. Kapag may dumaan na street light, i-off na to, i-off ko yung ilaw. Uh, kahit tumatakbo ka ng ano, forty K P H lang or thirty, basta maandar lang. Tapos ikot-ikot lang ako dito sa amin. At yun, nag-charge naman siya. Yun lang, pero katagalan, pinalitan ko na talaga ng battery. Kasi almost four years na ata yun. Kalimutan ko na sa vlog ko, basta nagba-vlog ako about R C B battery. Yan. Sana lang aandar na to.
Whew, yun. Napaandar ko. Pasensya, hindi ko na ano na video nag ano uh, paano ko ginawa. So ang ginawa ko, umikot ako diyan, tapos uh, first gear, tapos nagpatakbo ako dito hanggang dito. So yun, umandar. So kita nyo, uh, ten point two, tapos umiilaw yung ano natin. So ang meaning ng three blink ng ano, uh, check engine ay low bat. Yan. Woo! Umandar na ulit. Kaya hindi na, hindi talaga ako nagpanic. Grabe. So three times ko ano, uh, uh, four times pala. Yung una ay hindi, pangalawa hindi. Tapos basta pang-apat, dito banda siya umandar. Yan. Ah! Grabe yung ano. So ganyan ko ganyan ko muna to. O iikot ko muna. Mabilis lang, mabilis lang man din mag-charge yung R C B natin. So di ko muna i-off yan. Kasi umulan na. Yan. Marami pa namang gas. So igaganyan ko na lang. Kasi tumaas na yung ano natin, battery voltage. So kita nyo yung ano, uh, reading ng R C B natin ay nasa one bar. Yan. So tingnan natin mamaya yung ano, yung voltahe ng battery natin, yung indicator ng battery natin. Uy, salamat Lord. May utos pa. Iba ka talaga. Hmm. Kaya love na love kita. Love na love kita. Ay. Yan. See you in my next vlog mga kahari. Pasensya na na talaga. Hindi, hindi ko na talaga ito ano, uh, kinat kasi on the scene na talaga siya. Hindi ko na siya maano, magawa ng script. Thank you Lord, thank you Lord. So ten point, uh, eleven point three. So kanina wala. Thank you, thank you, thank you, thank you Lord. See you in my next vlog mga kahari. Paano ba to?
Pag ganun pala. <laughs> Ah, hi.